Hindi pa naman alis yun.
So, dyan.
Ito na pasahero.
Ganun ba?
Di, oy, alis oy.
Hindi ah, may time yan.
Gagi. Meron sa atin yan. <laughs>
Time yung bus.
Hintayin mo yung bus na may ilalabas din.
So, kaya siguro yung sasakyan niya, no? Kasi parang sasakyan yung ano, no?
Basta. Oh.
Oh, mga minivan.
Parang, no?
Oo, kasya.
Mga ano ba? Maliit.
Yung maliliit ba, no?
Ang ganda na yun dyan, oh.
Here. Oh, pasok sa tunnel. Dito tayo, kay dito man yung pag ganun.
Dito tayo kasi
No? Dito, no? Diretso na to eh.
tayo
Gaya-gaya.
Ha?
Gaya-gaya. Siemens pati yung gawa niya.
Tayo ito sila dito siguro.
Pag pumunta si Solas dito, efficiency to tignan mo.
Ah, sigurado to.
Ang dumi.
Akitin mo to.
Ha?
Mas
Efficiency.
Peking ilaw ulit. Palitan mo ng ano, cover.
Ayan. Efficiency. Dumi pa oh, ang dumi pa.
Malabo na.
Ah, ito pala yung ano. Ay, ito pala, oh. Yan.
Para sa ano ba? Sa kanila ba? Sa atin ba? Ano yun? Ano yung mga palabas?
Hanggang 8 PM lang pala.
Ayan.
Oh.
Ayan pala yung ano niya. Box niya.
Oh, may ano talaga sila.
Tainaan.
Oh, ano nga tayo?
Ah, larga na.
Para di Sayang di sayang ba biyahe.
Konti lang kasi. Ang ganda ng Russia. Feeling ko nabili ni ate yun, ano pa eh. Before pandemic pa eh.
Oo, before pandemic pa yon.
Doble ano niya dyan.
Yung itsura nun.
Tubo na yan.
Doble tubo niya dun.
Meron siguro yung mga 300 dito. No?
300, 200 plus.
300 to. Ay, yung isa 200 plus lang yung mga 280.
Ay, kutsara yun, eh.
Kompleto yun, 72 pieces na ano. Kutsara, tinidor, may
Gusto ko yun.
Mga maliit.
maliliit, may malaki, may bread knife, may steak knife.
May panghiwa. Pero sa atin yun, pag nakabox yun, pwede madala yun.
Ay.
Oh, pwede yun.
Pwede yun. Ayan, papasok na sa tunnel. Gaano ba kahaba yung tunnel na to, no?
Ano, ilang metro? Hindi abot siguro sa metro. Isang kilometro.
Paano ba tayo?
Eh, ikaw, siyempre, sila ilalim ng tubig eh. Oh, haba niya, no?
Puro mag ano.
Kaso makikita pa na si Mas ko.
Ha?
Si Mas ko, baka makikita ka.
Siya mahimo diha, pangit man nila ang mag. Ang sao man nato na. Parang araw isang kilometro rin, no? Ito parang sa ano na to eh. Kasya pala talaga isang sasakyan, no? Yung maliit. So yun na nga. Pangit ngayon kasi Lunes yun nag-operation na, bahala.
Wala pala operation yan.
Layo na yung biyahe, oh. We're here. Tataka kayo, no? Ito ay hindi naman dito. So, kung gusto mo pumunta, pwede siya dito. Ito, oh. Kasya. Bakit hindi?
Hmm? Ang taas din pala ng kablangan.
Ayun. We're here. Ah, yan pala yung ano ba yun?
Regarde, regarde. Regarde, si on prend là, il nous ramène à Landbruck.
Ha?
Pala ko nag-CR ka.
Peut-être tu connais pas tous les ferries ici.
Ano to?
Eh, yung pupuntahan sana natin kanina. Toilet.
Ano to?
Toilet. Hindi.
Inform mo?
Hindi. St. Paul, Tunnel Enforcement Container.
Di, andun. Doon na eh.
Tara. Seaman's Club na tayo eh.
Ito pala yun, St. Pauli. Ito pala yun siya, St.
Oh.
Ah.
Pauli.
Yung lugar.
Oo.
St. Pauli Tunnel.
Ang tagal na pala nito, no?
Yeah, over a century ago. 1907 na.
1907.
Grabe.
Ganyan talaga pag di tinipid yung gawa, no? Yun talaga, oh. Nakadaan tayo sa 1907, ano?
Hamburg. Pati pala to eh.
Grabe no? Huh?
Oo. Oo. Ano yan?
1911.
Call for six. We will call it.
Uy, ini ko.
May nalasing, may nalasing.
Yan na si ano? Lahat pa. Sabi ko, oo. Siyempre, kape-kape pa yun. Kanina pa siya nandun. Ayun pala yung driver.
Hmm?
Yung matanda ba?
Oo.
Nagpapahinga lang pala. Saka masungit din si ate. Yung mga Indiano nga eh. Sinungitan niya eh.
Kaya nga eh.
Sungit nga yun. Huh? Sabi ng ano, anong oras mo? Maghintay ka kasi kakatext mo lang.
So, sungit nga ka. Akala niya maganda siya.
Cagayan.
Sungit taga Cagayan. Bisaya ang dako ba? Atay.
Silang dako. Pahinga tayo sa kabila?
Bak
Hindi na.
di dito man siya pipick upin.
Dito yung ano.
Ah, dito na.
Doon tayo sa ano? May sasakyan.
Ayun yung malapit sa ano?
Oh. Sama tayo binick up.
Dito.
Dito tayo ini-drop.
Dito.
Pero pwede.
If where we drop.
Mainit kasi dito.
Dito tayo sa
Mainit naman dito. Eh, okay ra. Go here. Oh, saka kay tagaw man.
Oh. Tagaw man ko. Kami galing. Diyan kami galing. Diyan kami naglakad-lakad. Yeah, boy.